Mga kawaso, ito yung ating sinasabi ha, na mali ang proseso kapag yung makinis ang simyento. Eh, tiyak yan, skim coat ang ginamit dito. Testingin natin. Oh, ayan. Hindi siya kapit. Ngayon, nakikita nyo yung parang may mga ugat na yan, mga kawaso. Yan po ay hairline nitong simyento. Kasi nga, makinis siya. Kaya hindi advisable na pahiran nyo yan ng skim coat. Ayan, ang pampahid dito, yan, yung mga makalumang paraan noon, nilalason yan. Pagkatapos in neutralizer, ang ginagamit patching compound at saka flat latex, yun ang pinambabatak namin noon ha, noong mga panahong 80s, 90s, ayan. O, pero ngayon, lumabas nga yung skim coat para sa rough finish. Kaya naman ganun, nilabas ang skim coat para hindi na pakikinisin yung simyento. Pero kung makinis ang simyento, yan ang sinasabi ko, huwag kayong gumamit ng skim coat kasi kapag yan nagka-hairline, ganyan po mangyayari yan. Yan yung mga hairline nung ano yun, ayan oh, hindi na kumakapit oh. Oh, di po ba? Oh, ayan oh. Kaya nagkakaganyan. Ngayon, may paraan tayo dyan. Kung ano, nasabi ko sa inyo, yung penetrating sealer ng liquid tile. O yun. O, pwede natin i-liquid tile yan. Pagkatapos, ang matibay talaga yung mga solvent na pangmasilya. Pero ito, exterior naman to. Para makamura tayo, eh pwede na yung mga concrete putty, masonry putty, tsaka yung bagong labas ngayon ng Davies, yung skim coat na liquid, yan, pwede yan dito. Pero yung skim coat na powder, eh hindi po advisable na magkakaganyan talaga yan. O, nakita nyo naman. Yan yung mga hairline. Yan, hairline yan. Ha? Kaya naman ganyan, parang isinusuka niya yung siyempre kapag nag-moisture, i-aircon pa to. O, nakita nyo, aircon. O, kaya iyan, isinusuka niya. Lamig, init, isinusuka niya yung skim coat. Ayan, eh minsan nga hindi na kumakapit yung ano. O, ayan, kaya ang solusyon dyan, penetrating sealer. Sige po, ito si Badwaso, ang inyong home painter. Ang dami pa natin tatapusin.